Ang Maisug Rally na nakatakda sanang maganap kahapon dyan sa may Bustos, Bulacan. <clears throat> Sinuspindi ito ng provincial government ng Bulacan sa pangunguna ni Governor Daniel Fernando. Sinuspindi nila ang rally hindi dahil sa ginigipit sila ng pamahalaan, kundi dahil dyan sa marahas na paanyaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte <clears throat> na hinihimok ang tao na dumalo sa kanilang rally na may tapang at magpakita ng galit. Kanino magagalit at ano ang kanilang dapat ikagalit? Itong mga ganitong paanyaya ay nag-uudyok sa mga tao na magkaroon ng galit sa pamahalaan. At kung ganito na ng ganito ang mangyayari at papayagan ng kanilang mga rally, darating ang panahon na may mabubuong rebolusyon sa pagitan ng mga taong bayan at ang mga nasa pamahalaan. Itong mga ganitong rally nila ay nagtatago sa ilalim ng People's Initiative na kanilang idinadahilan. Subalit ang kanilang totoong motibo ay maghasik ng gulo at upang mapabagsak ang mga nasa pamahalaan. Sa susunod na may ganitong paanyaya, alamin muna ninyong mabuti kung ano ang kanilang totoong motibo bago nyo ito paunlakan. At baka sa kalagitnaan ng mga rally na yan ay may pagkakaroon ng pananabotahe na maglalagay sa inyo sa alanganing sitwasyon at ito'y ibibintang sa pamahalaan. Ito ang magsilbing trigger sa galit ng taong bayan.